Narito na nga ang ating latest update tungkol mismo kay Donny at Belle, kung saan sa interview nitong si Donny ay talagang napag-usapan na kung saan inamin na merong performance na gagawin itong si Belle. Narito nga ang nasabing post tungkol dito ngayon. Ayon pa nga mismo sa nasabing post ay hindi lang yung team ang makikita nila, kundi magpe-perform din si Belle sa halftime show. So, I'm also looking forward to that. Yan nga mismo ang sinabi ni Donny sa kanyang interview na talaga nga namang kinikilig pa. Himlay malala nga ang maraming netizens matapos nga talagang malaman ang pinaghahandaan nitong si Belle. Kaya pala ito kasama sa out of town nilang ganap bukas. Kaya naman talaga ang maraming netizens at mga bula ay layag na layag. Kaya naman, stay tuned lang tayo at huwag nang magpahuli pa sa bawat paayuda patungkol kay Donny Pangilinan at Belle Mariano sa mga susunod na araw.